Hello! Mayong hapon sa inyo, mga kagulay. So, mga kagulay, may baligya diri si Suon Mercy sang sandiya, kalabasa, mais, pipino, takway, kalabasa, kag kulitis. May ari man sa diri nga balagay. Sa gusto da magbakal, kadto lang kamo diri sa Sitio Camarin, Malocloc Norte, Ivisan, Capiz. Oy, introduce na tayo mga baligya, Suon.
Oh, amon regalo sa amon vlogger, oh.
<laughs> Na may regalo na ko sa iya. Thank you sa iyo paghatag. Oh, manami pa, oh. Sa gusto da maghatag sang regalo nga Happy Valentine's Day, baka naman. I-introduce na sa imo nga ano.
Oh, may balagay. Saging, kalabasa. Pili lang.
Na, pili lang kamo diri sa ano ni Suon Mercy sa iya nga Baligya, may dahon sibuyas man sa imo na natanom so.
Sibuyas.
Iya ay natanom, bakal na kamo diri sa Camarin sa akon nga pisto. Ipakita sa Suon Mercy noy para mabalaan sa iya nga suki ari sa di sa aton pisto.
Para sa Suki mo.
Bakal na kamo di mais, 60 ang kilo. <laughs> Saka na kuno si Lola.
Oh, bakal na, ma'am,
Bakal na kamo da, sir. Ang alin?
60 lang kilo sa mais.
60 ang kilo.
Ilang kilo, sir?
Ah, bakal na kamo diri.
Kasi ito. Ano, galing ka, mga ini. Ay. Pili lang, 60 ang kilo.
Ah, may pinanitan, no?
Oo, sir. Pili ka lang, sir. May mga manami man da, sir.
Vlogger.
<laughs> Sana all may ginatagaan sila at bulak. An, dira na. Dira si kay sir.
Son, son.
Lay na.
Tamis na.
50 ang kilo. So, ari na, sandiya. <laughs> Manami ka yelo, matamis. Matamis pa na sa imo pagpalangga.
20 lang.
Irene Lane, oh, boy, onon ka na, oh. Sa may kadete ay anda, pwede nyo na ako di chocolate. <laughs> Happy Valentine's Day sa mga gapalangga dira, sa mga laon. Happy Valentine's Day. Bakal na kamo diri sa Festo.
Yan.
Bangos gala to.
Hindi, third cousin na na.
Okay na.
Bakal na kamo sang mais. Manami ni sa inyo pagpalangga. Matamis. <laughs> Matamis inyo. Kung matamis ang mais, matamis man inyo pagpalangga.
Di.
Ay, baba ko na tamis. <laughs> Tamis pagpalangga. Manami ni yellow. Yellow ina sa ma'am.
50 ang kilo. Sa report. Pila? Eh, sobra dyan.
Kala ko di sa tiya, wala diri.
Mais.
50 ang kilo, manami na dire. Matamis na sa ka-yellow. Bakal na kamo di sa Sitio Camarin.
Iti singa ko gidagabi kay ko kasi malasay lakag.
Bisan Ginatag. Salamat kay Sol Mercy sa iya ginhatag, oh. Nabakal na kamo diri. Matamis na sa imo pagigog. Nahapot ako.
Mayan ba?
Gutok na da. Happy Valentine's Day!
Masimba ta.
Sana all may jowa sila.
May.
Bye, thank you.